Guys, sorry ha, wala akong na-upload ng mga nakaraan. Pasensya na kayo kasi talagang aligaga kami sa pagpe-prepare ng mga kung ano-ano. Dahil pati yung mga pet namin ay magta-travel. Kaya ngayon medyo magpa-family bonding muna kami kasi ito yung last day ng tinapos namin lahat ang aming gagawin para bukas pahinga na, and then the next day ay flight na ng mga anak ko. So kami ay gagawa muna ng memories. Kaya pasensya na kayo guys kung hindi ako masyadong nakapag vlog. Kasi nag-TikTok din ang mami nyo, di ba? Alam nyo naman yan. Medyo pag tayo ay nalulungkot, kakanta-kanta tayo. So, pupunta tayo ngayon sa Max. Actually, kakauwi lang namin guys eh, kasi umikot kami ng aking bunsong babae. Kami ay bumili ng mga feeds na siniguro niya na areglado na ang lahat bago siya umalis. Kaya nakakatuwa, I'm so blessed kasi yung mga anak ko ay talagang kahit, alam niyo guys, yung mga anak ko, ano sila eh, kahit alam naman nila na hindi naman namin kailangan yun dahil meron naman kaming sariling pera ng daddy nila. Talagang hindi ko alam kung hindi naman nila obligasyon yun eh. Talaga namang hindi obligasyon ng mga anak yun. Pero siguro talagang mulat sapul nag-work sila. Kaya until now, napaalis na sila. Ultimo yung kaliit-liitang detalye, mga vitamins, mga pangkuha ng blood pressure, temperature. Talagang inayos nila yon, yung pati dental ko. Kaya nakakatuwa sila kasi hindi sila yung magkakapatid na asahan. Alam mo yon, hindi yung isa aasa, ay, bahala na si ate, ay, bahala na si... Hindi sila ganon. Basta sa kanila, ako talaga, ano ko yung ramdam ko yun eh. Ginagawa nila kung ano yung sa tingin nila part nila. Hindi sila nagsisilipan, wala silang pakialam kung ganito yung binibigay ng ate nila o nung isang ate niya, ganyan. Basta sila ay nagbibigay ng sa sarili nila, hindi sila yung ano. Wala silang pakialam kung ano yung binigay mo, basta sila, meron silang sarili. Ganon sila, kaya talagang malulungkot talaga ako pag alis nila. Blessed talaga ako sa mga anak ko. Kaya sana ano, siyempre talagang ganon na. Yung mga bagay na meron na sila dito, tatalikuran, konting sakripisyo, pero I'm sure mas higit naman doon ang kanilang mararating. Kasi nga mabubuti silang anak. So yun guys, mamaya kakain lang kami dyan sa Max, yung aming favorite na pag gusto namin kumanta. Ayun, ayoko nang umiyak dahil mamamaga mata ko. Babalik ako mamaya guys ha. Balikan ko kayo.
Ako muna. Okay ba ako dyan? Andito na tayo guys. Dito tayo magdi-dinner. Papakaway ka naman dyan. Oo, tingnan niyo yung bangkero natin. <laughs> Nagpakalbo siya, mainit na. Pati mga pet namin, kalbo lahat. Kain tayo guys. Ito ang ating dinner guys. Papak-papak tayo ng crispy pata. Konting kanin.
Soon after.
Ayan na guys, <laughs> tapos na tayong kumain, magbanding, kumanta, kumanta ng kumanta ang mami nyo ngayon. Pauwi na kami. Good night everyone. Sana ma-enjoy nyo tong itong senior ko sa inyo sa gabing ito. Love, love!